Lubhang ikinabahala ni Senator Nancy Binay ang inugali ni Mariel Rodriguez Padilla. Ang showbiz personality dahil nga, isinagawa ang kanyang gluta drip session sa tanggapan mismo ni Robin Padilla. Ikinababahala. Let's talk about ikinababahala. Senator Binay, nakakabahala ba yon? Somehow, yes. Pero bakit ang smuggling hindi ka nababahala? Bakit ang pang nanakaw ni Lisa Ahas, yung sa lotto ulit, maya-maya na nanalo kay Mel Robles, sama-sama tayo maging milyonaryo. Ba't hindi ka nababahala? Di ba? Hayaan mo na si Mariel, nagsorry na. Ang mga smuggler ba, nakasabwat ni Lisa Smugs, nagsorry na? O naibalik na ba nila yung kinamkam nila? Hayaan mo na yung si Mariel, yung katawan naman niya ang pinadrip niya. Di ba? Hayaan niyo na siya. Dahil hindi yan ang pinakamalaking problema ng bayan. <clears throat> Ang asikasuhin ninyo, ang pagnanakaw ng gobyernong ginagalawan niyo. Ang 20 million each na binibigay sa kongresista, ang insertion, okay, sa national budget na 60 billion at higit pa. Ang ginagawa ni Lisa na pagpapakalaya ng mga polvoronic na tikoting, ang pagsasama ni Lisa sa smuggler at mga polvoronic na si Sayarot at si again si Michael Ma at si Chandiramani na pinatakas nila, ang pakikisabwatan ng gobyerno sa mga illegal na gawain, ang pagkalulong ng mga kabataan sa polvoronic, ang panggigipit ni Lisa Smug sa SMNI, ang panggigipit ng demonyong gobyernong ito kay Pastor Quiboloy at sa lahat, dapat dyan ka nababahala. Kaya ka naman yung nagsulat ng balita, eh tinawag kang magitim. Pero totoo naman, di ba? Ako kung tawagin niyo ako magitim, okay lang din. <clears throat> Wala namang problema doon kung ano na nga tinatawag sa akin eh, di ba? <clears throat> Dapat lang kasi kapag public figure ka tulad ng mga public ano ka, destroyer, lalo na mga politiko, eh hindi ka onion skin. Okay? Kasi kung onion skin ka, pag sinabihan kang ganyan, eh dapat magkulong ka na sa kulungan ng mga ahas. Imbis na babahala ka, Nancy, dyan sa drip-drip ni Mariel, mas bakit hindi ka nababahala sa ginagawa ni Tambaloslos na pagbabribe sa mga kapwa niya kongresista? Bakit hindi ka nababahala sa lahat ng mga kadyotahang, parsahang initiative? Diyan ka mabahala. Hindi yung tatakpan niyo yung issue sa drip-drip ni Mariel. Diba? Kaya ikaw, Mariel, huwag ka nang mag-drip-drip dyan palangga. <laughs> Kaya mo, na ginagawa ka tuloy cover up nila. Okay? Hindi ka naman gumurgor ng tao. Hindi ka naman nagnakaw ng bilyon. Pero ikaw ang tinatarget ngayon, Mariel. Pero huwag ka mag-alala. Tatargetin ko ang mga jejemonyong mga kalaban ng bayan. Katulad na lamang nitong gobyernong Jejemon. O. Di ba? Nababahala kayo, tanginan nyo. Ano to, national issue yung pag-drip-drip niya? Pero yung smuggling, dead ba kayong mga hinayupak kayo?
Oh. Yung polvoron, yung lahat ng kaletsya ni Marcos Jr., kitang-kita nyo naman na sinasama niya ang mga polvoronic at saka mga smuggler, hindi kayo nababahala? Tangina nyo. Ino-open ko sa inyo kung gaano po ka walang hiya, ito mga supposedly mga politiko na nababahala sila sa gluta-gluta drip na yon. Mas nakakabahala ang pinagpapanalo ni Liza Ahas Smugs sa PCSO na bilyong-bilyong pera ang nananalo na mga bogus. Yan ang nakakabahala. Babahala ka kay Mariel, isang tao lang yan. Pero yung pagnanakaw, ang pag smuggling business ng gobyerno ay sa dawit lahat o biktima lahat pala. That's the right word. Biktima lahat ang taong bayan. Bakit hindi nyo i-extend ang jurisdiction ng kapangyarihan ninyo papuntahin si Michael Ma dyan? Bakit hindi nyo in-appoint pa ng special envoy to China ni Liza at ni Kuting? Bakit hindi nyo i-extend ang power nyo na isa lang dyan? 'Di ba? At litisin dyan sa Kongreso at Senado. Kasi yan ang nakakabahala ang ginagawa nilang smuggling business. Kasabwat ang mga kamag-anak ni Liza, kasabwat ang buong first family sa kabudyotahang smuggling, smuggling, smuggling. Hindi ko kinakampihan si Mariel, okay? Sinabi ko na yung kagabi. Mali yung ginawa niya at naging lesson sa kanya. So kaya sabi ko, ano, durugin natin siya everyday. Nag-sorry naman na sila. Oh, at least nag-sorry, natanggap nila yung pagkakamali nila. Hindi siya nagnakaw. Kung meron man siyang tinurok, yung sarili niya. At of course, hindi talaga maganda kahit ako ang ginawa niya dahil kahit sa akin. Pero ang tinitignan natin, sino ba ang tumuturok sa bawat pores ng taong bayan araw-araw para masaktan o matsugi sila, magurgur ang kanilang kinabukasan. Dapat mas mabahala kayo sa mga malalaking isyong pagnanakaw, pulburon. You know, doon lang tayo iikot. At pagbabribe ni Liza Smugs. Okay? It's all BS, Nancy Binay. Okay? At sabi pa niya, it's a matter that concern of health and safety. <clears throat> Health and safety. Health and safety about the Filipino people. Yung ninanakaw ulit ni Robles at ni Smugs sa PCSO, yung pagpapanalo nila ng bogus na loto, bogus na winner. Health. Kung hindi nila nanakaw yan, dapat makakatulong yan sa health ng taong bayan. Kasi ang bilyon ilalagay sa mga ospital, sa mga proyektong para sa mga may sakit. So yaan, concerned ka sa health, but you keep your mouth shut pagdating sa issue ng malalaki. At safety, let's talk about safety. Oh, kaya sabi ko sa inyo eh, I love this issue. Safety, oh, Binay, baka hindi mo pa alam. Oh, nung isinama ni Kuting si Mark Anthony Sayarot na nasa kote na intercept ng tone-toneladang polvoron, di ba, wala kang sinabi, dead kang hinayupak ka. Bakit? Papunta yan sa New York, yung picture na yan. I mean, sa New York yan. <clears throat> Yan, you talk about safety.
Ano ang safety ng taong bayan na hinayaan ni Kuting ang mga pulburon na magkakalat? Health, you talk about health, mental health. Binay, sisirain ng taong yan at sa pakikipagsabwatan ni Kuting na nakalaya pa yan dahil na-intercept ang kaniyang mga manufacturing ng pulburon. Manufacturing plant o place ng kanyang pulburon. Health, you talk about health. Mental health ang inaatake ng pagkakalat ng pulburon. Wala na kaming pakialam kay Kuting dahil bangag na bangag na yan. You talk about mental health, about sa sinabi ni Mariel, ay, drip-drip ni Mariel. You know what I mean? Oh, another issue, health, ano, health and safety daw. Bigyan natin health and safety. Safety. Noong pinalaya yan, okay, dahil inarbor yan ni Robles, verified yan from PNP. Yang taong yan na nahulihan ng pampasabog at ng kung ano-anong mataas na kalibre, pinalaya yan. Dahil kakilala ni Rob, dahil ginamit ni Robles si Liza Smugs, at yan sila magkakasabwat naman, nakalaya yan ng taong yan, na hindi dapat, non-bailable yan. O, nasaan ang safety? Nakalaya yan, anytime pwedeng magbratatatatat. You talk about safety, but sa issue ni Mariel, pero kinalimutan mo. Oo, kinalimutan mo o ayaw niyo pag-usapan. Ito, favorite natin si ano.
Chun, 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 chun.
Hello, hi. You guys are great. Thanks for the support.
Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli.
Okay. Pwede natin.
Special Envoy of the President to China, Mr. Michael Ma.
Okay.
Would like to request the Committee on Ways and Means to issue subpoenas for the following brokers, importers, facilitators allegedly involved in large-scale agricultural smuggling in local ports and around the Philippines, namely Michael Ma.
Okay, o yan. Kailangan ko pa ulit-ulit. Bakit natin ini-incorporate dito sa ating samot-sari? Kasi they talk about health, 'di ba? And safety. Paano magkakaroon ng magandang mental health ang mga farmers natin? Paano magkakaani at makakain ng healthy food ang mga anak, ang pamilya ng mga magsasaka, pamilya nating lahat, kung pinapatay ang kanilang kinabukasan ng smuggler na kasabwat ni Liza Smugs na inappoint pa na special envoy to China? Kaya paulit-ulit kong sinasabi sa inyo para hindi kayo nakakalimot kasi ang usapan natin everyday ay tungkol sa health, safety, yeah, safety o seguridad at kinabukasan, future ng kabataan. Concerned daw sila, mga palangga, sa conduct, integridad, reputasyon ng Kongreso at inaalala nila ang health and safety ng ating bayan. Pero itong mga pangunahing issue, tahimik. Tapos si Mariel na nag-drip-drip lang doon. Kaya again, I'm not in favor doon sa ginawa na, pero Hindi siya ang national issue. Ang national issue, yung mga pinakita ko. Kung gusto nyong irregular yan, i-regulate ninyo yung mga mali. Kasi ako, sang-ayon naman ako kung illegal dripping kasi baka may mag-suffer, hindi tayo pare-pareho ng katawan. Di ba, nababahala kayo. I-regulate nyo. Pero ang smuggling again at ang lotto, ayaw nyong patulan. Kasi takot kayo kay Smugs para kayo gurgurin o nabayaran na kayo o katulad ni Tulfo na tumahimik na dahil what? Nagkabigayan na ng 1 billion, ha, Tulfo? O, damay ka dito dahil ikaw nag-grandstanding yung tangina. Sabi mo pa magpapa-forensic-forensic ka pang nalalamang hinayupak ka. Tulfo yon, okay? Kung si Robin ay nagnakaw, nakipagsabwatan sa smuggler, durog na durog na siya ngayon. Pero kung drip-drip lang ni Mariel, absuelto sila sa Boljakan. <laughs> Oh, tapos na yung balita na yon. Sunod, move on na tayo. Rodrigo Duterte, naku, si Pangulong Duterte, nangunguna pa rin sa 2025 senatorial survey ng Tangere. Base sa result ng survey ng Tangere na inilabas noong Biyernes, February 23, nasa 58% daw ang botong nakuha ni Duterte, kaya't nanatili siyang top senatorial bet kahit bumaba ang kanyang punto sa 2% kung ikukumpara sa survey nila noong nakaraang buwan. Tulfo, naku, pumapangalawa yan, kasabwat ni Tambaluslos yan. Nasa likod yan ni Tambaluslos. O natin basahin ito mga ito, walang kwenta. Si Pangulong Duterte lang kasi ito mga ito, puro na mga kaletsyan sa sunod. O bakit ba? Bulwagan ng boljakan ito. <laughs> Oh, di ba si Tulfo? Erwin, Raffy, ano kayo? Dumidila ng pototoy ni Tambaluslos at ng kipay ni Lisa? Akala ko ba matatapang kayo mga yawa kamo? Pangkabit-kabit lang pala mga issue ninyo eh. Wala kayong balls. Kaya mo, mga malalaking issue, lotto, nakawan, smuggling eh. Tila kasabwat pa kayo mga giatay mo. Bisaya man mo. Nasaan ang paghigugma ninyo sa mga katawhanan, sa taong bayan? Nasaan? O paghigugma sa pera ng bayan? Paghigugma sa bribe na 1 billion, ha? Raffy, natanggap na ba, Raffy? Ang 1 billion, kaya tahimik ka nang giatay ka? O, tinatanong ko sa'yo, ba't ka na nahimik? Natanggap mo na ba? Ah, based dun sa ating source na nag-backdoor ka ng 1 billion, kasi mukhang natanggap mo na eh. Dalang angas-angas mo ng first hearing eh. Nyeta, forget about the Tulfos, mga palangga. I-drain nyo na yan. Itapon nyo sa basurahan. Katulad ng Kuting at Ahas Administration, Tambaluslos.